Idol, matinee idol ka dati, hinahangaan. Ang galing mo umarte, galing mo mag-rap, galing mo mag-host, galing mo mag-direct, galing mo mag-produce. Bakit ngayon parang nagpapatawa ka? Ah, kung nagpapatawa kami ni Missus, marami salamat at natatawa ka. Marami rin natutuwa. Marami rin nagaganda at nagagalingan. Ang pinagkaiba lang ho ngayon, eh kung kumikita man yung mga kanta na yun, o kung ano mang ginagawa namin, sa amin na po napupunta kasi wala kami management. Independent artist lang po kami ni Sarina Agassi. Hindi kaya dati, napupunta kung kani-kanino. Kasi nung bata po ako, ang priority ko at makakaintindi nito lahat ng mga nagsisimulang artista or nagsisimula man sa social media, libre lang pag nag-guest ka sa T V o ano. Unlike sa commercials, mag-audition ka, pag nakuha ka, malaki bayad. Sa pag-artista, hindi. Unless anak ka ng artista, may kakilala ka. Ako walang ganun. Talagang dumaan sa hirap, kaya ayoko dumaan sa hirap asawa ko. At least kita nyo naman, napasikat ko siya, napasikat niya ako ulit. Mister and Missus Agassi, music. So tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. Follow your heart and your passion. Pinagtatawanan nyo kami ngayon, maliting nyo sa amin, pinagdidirihan nyo kami. Okay lang yun. Hindi kayo nagbabayad ng ilaw, kuryente, kotse, o kung ano man ang kailangan namin ni Missus So okay lang yun, at least marangal naman po. Ang trabaho namin, wala kami tinatapakan tao, di kami gumagawa ng masama. Sumusunod kami sa batas ng tao at sa batas ng Diyos. So yun lang ho ang mahalaga. Salamat po.